Diyos ko, may aso dyan, Darwin. Ito po kami ha, liblib na lugar. Kami ay pupunta sa ano, mangangain.
Ay, hindi ko pala alam ni nanay na may manok ka po.
Ito na, may aso. Diyos ko, ano ito ng mga ano, oh. Bilis. Hala, akala ko naman ako. Ba yan? Oh, buti pa ito, oh. Diyos ko. Napaisa si Sabira, oh. Diyos ko, may kuriting pang isa. Wala, saan siya pupunta? Halika, oh, ako ano, oh. Bilis ka muna, oh. Ako na mag-ano. Diyos ko.
May mushroom, oh.
Ah, dali ka, Nana. Pagpakispis mo, Nana. Nana.
Tita Maika, doon tayo sa
tita.
Uy, may aso.
Hey!
Mangagat pa naman yan.
Tara, Tita Maika.
Oh.
Ano ba, ano? Ano number?
Yung bahay niyo doon, nakalabas yung asong malaki, ah. Diyos ko.
Ay, ito, 16.
Bahay mo?
782.
Po. Oh, birthday mo na, Darwin. Uy, Darwin, ang itom, itom na kay kasatanan.
782. 9689. Hoy, patay, bagsak na.
Ang itim mo na, Darwin. Uy, bakit dito ka na nakatira? Ha? Eh, yung sa kabila, ano ba yung kabila? Sino matulog dyan?
Dito lang kami.
Isan si Darwin?
Ay, dyan sa upuan.
Hoy, Nana. Pakis mo na. Ito, oh. Oh, kiss, kiss mo na, oh. Ang payat, ano itong... Hoy, nasaan yung manok nyo?
Ba, wala nga.
Mata ito lang. Wala nang handa ito lang. Ay, nabangan naman kasi ito.
Uy, ala, Ay! Dalawang malalaki, isugbaon na lang. Daanan yung uling. Doon sa bahay, game.
I'm finger.
Halaka. Iyapot na, oh. Dala mo muna magkano ba, sir?
Ay, nako. Hoy, nasaan ang... Hindi ako nakabili ng paper plate.
Ay, pabili.
Pambili.
Oh! May bomba-bomba doon, di ba?
Ay, naku, wala pang party-party.
Wala na.
Ito pang isa, oh.
Nana!
Parang uulan.
Dan, dali na, Dan!